Guys, may niluluto po ako. Nagluto po ako ng corned beef at with egg. Ayan, panoorin niyo po yung niluluto ko. Corned beef at with egg. Ay, ayan yung niluto ko. Niluto ko siya kasi meron po akong dalawang tinapay at iano ko siya, ipapalaman ko siya sa tinapay. Kasi masayang lang din naman, hindi yan nakakain. Kasi malapit na po siyang ma-expire. So, ito yung dalawang tinapay ko. Kanina pa akong umagang kain na kain sa tinapay kaso hindi ako nakapagluto nito. Ipapalaman ko siya. May palaman naman ako, pero ayaw ko. Itong gusto ko. May star margarine naman ako. So, ayaw ko lang kumain ng star margarine. So, ito lang po. Lutuin ko. Yan. Tapos, initin ko tong ulam. Initin kong humba para pagdating ko dun, pagpunta ko dun sa hotel, magdala na lang ako ng pagkain. Kasi hindi pa nagapunan yung asawa ko, pumasok, hindi pa kumain kasi kakasaing ko lang. Tapos, ano na oras kami nakauwi galing sa lakad. So, <clears throat> lagay ko na lang siya dito. So, ayan. So, pahinaan natin yung apoy at isalang natin yung isasalang ko yung humba para mainit siya.
Tapos na to siya. Tapos, isalang ko na. Ito yung humba na sinabi ko. Initin ko lang yan. Ay, nako. Maghuhugas pa pala ako ng tupper. Wala pala akong... Um, so, ayan. Matulog pa sana ako. Sarap, sarap matulog. Inaantok pa kasi ako. So, kunin natin siya. So, ayan guys. Tapos na po ako magluto. And then, madilim. So, ayan. Itong hugasin. Maghuhugas ako ng, ano, hugasan ko yung mga tupper. Tinatamad na ako. Kaso hindi pwede kasi wala pa yung ka, wala pang hapunan yung asawa ko. Kailangan ko padalhan ng pagkain doon. So, no choice kundi gawin ang dapat gawin. Maghuhugas ng pinggan. No choice. Aray, aray, aray. So, ayan. Ito na yung niluto ko. So, maghugas na lang ako ng pinggan. Hintayin ko na lang mainit yung ulam. So, ayan. Yung Sprite ko, hindi ko pa naubos-ubos. Mga hugasin. Daming mga hugasin. Ewan ko. Aray! Init. Ito ang tinapay. Bukas na to. Sprite pa. So, ngayon, humiga na sana ako kasi gusto ko na matulog. Kasi mamaya na sana ako pupunta dun sa hotel. Eh, napag-isipan ko na may lulutuin pala ako. Hindi ko na siya maluluto mamaya pagising. Tapos ngayon, may hugasin pa. Ah, nakalatag na nga oh. Nakalatag na ako kasi gusto ko nang humiga. Kaya lang, hindi pa pwede matulog. Ano ba naman ang buhay to? Oo. Ay, nako. So, okay. So, ngayon, maghuhugas na lang ako ng pinggan.
Maghugas-hugas muna ako. Tapos uminom ng malamig. Ala, meron pa pala ditong manok. Ala, ayun na, nilalanggam. Kalimutan ko. Chicken, yung chicken. Nakalimutan ko mag, mag ano sa chicken. Aray, init. So, kakainin ko na lang siya ngayon. Isabay ko na lang siya eh. Ano ko na lang siya to. Isalang ko na lang siya dun sa ano. Isalang ko na lang siya dito. Sa humba para ano, mainit siya. Di pa naman. Ay, nakalimutan ko. May manok pa pala. Maghugas muna ako ng mga pinggan kasi yun nga. Dahil wala akong lagayan ng ulam at saka kanin. Inom muna ako ng tubig. Uhaw na uhaw na ako. Malamig tubig. Yun lang, isang baso lang. <clears throat> Kanina, bumili ako ng tuyo at saka talong para may stock na naman ako dito. Hindi na kami nag-grocery kanina kasi nagmamadali nga. Saan ko ba to ilagay yung ano? Ah, pala, ilalagayan ko ng mantika. Sana bumili na lang talaga ako kanina. Tingnan ko nga dito. Ah! Laki mo. Laki mo. Laki-laki mo.
So, ito na lang, lag-, lagayan ko ng mantika kasi para hindi siya ngangat-ngatin ng alaga. So, hugasan ko na lang siya. Amoy G S M, may laman pa kasi, oh, hindi nila inuubos. Nung bu-, bumisita yung bayaw niya dito. Bumisita kasi yung bayaw ng asawa ko dito. Hindi nila inubos. So, nainit na to. So, ilagay natin ang chicken. Ilagay natin yung manok doon. Isalang ko to para ano, mainit siya. Ayan lang. Para mainit siya. So, ayan. So, hugasan ko. So, sabay ko na lang to paghugas dun sa baba. Ay, naku, ang dami kong hugasin. Diyos ko mio, Lord. So, ayan. Hanggang dito na lang po yung video ko at maghuhugas muna ako ng pinggan. Bye!